A B C I D Gummy Bear.
Kasayaw kayo aming Gummy Bear?
Opo.
Alam mo na ba yon?
Opo.
Hmm. Na,
Tayo ta. I D Gummy Bear. Tanyan.
ah, tapos ano pa mga kakantahin? Ano pa mga alam mong pwedeng kantahin sa school?
Maaraw, maaraw, tam tanahon. Tanyan ni. D. Number ten. Ducks.
Oo, tama. No, no Roblox po nag-school. Diyos ko, anak.
A B C D.
Opo, A B C D lang, ha? Pag sinabi ba ni ma'am, o tayo, kayo, tayo lahat, susunod ka ba kay ma'am?
Opo.
Pag sinabi ni ma'am mag-dance, paano mag-dance?
I mean, Gummy Bear. I C D Gummy Bear.
Paano pag sinabi, paano pag sinabi ni ma'am, kanta kayo A B C?
I A B C D I F G H I J K L L B Q O S C U B W S Y S E N N U N A B C.
Alam mo na?
Next time you to say it.
Galing. Pero dapat kasi nak, pag nag-school ka, dapat straight na salita mo para maintindihan na ni ma'am. At pag nag-i-school, behave ka, makikinig ka kay ma'am at huwag mga away ng classmate, okay? Love, love lang ha. Share lang sa gamit sa mga classmate, okay? At Kiara, pag nasa school, pwede ba si mama sa loob ng room?
Opo.
Ha?
Opo.
Si mama nasa loob ng room?
Opo.
Di ba sa labas lang si mama? Antayin lang kita?
Opo.
O, iiyak ka ba?
Hindi.
Ano lang sasabihin mo kay mama pag iniwan kita doon?
Nini.
Hindi, sa, loob, sa labas lang si mama. Mag-wait lang ako. Ikaw, doon ka sa loob ng room. Kasama mo yung mga classmate mo at si ma'am. Ano?
Nanuuwan tala.
Hindi kita iiwan. Doon ka lang sa loob ng room. Si mama bawal doon sa loob ng room. Sa labas lang si mama. Mag-wait lang ako hanggang mag-uwian na kayo. Okay?
Yung ate Lum.
Opo, kagaya kay ate. Si ate nasa room lang. Di ba nasa gate lang tayo?
Opo. Um, opo.
Oh, kaya mo ba yun? Strong. Hindi ka na magka-cry?
Opo. Yung nanulumama. Tapos mama. Nanuuwan tala ha. Dito tala.
Opo, hindi kita iiwan. Sa labas lang ako. Wait lang ako doon. Tapos ano pa mga ilalagay mo sa bag mo?
Um, tubig.
Tubig, tama. Ano pa?
Um, um, candy.
Candy?
Opo.
Mubaon ka candy. Ano pa? Babaon mo.
Uh, uh, mm, look.
Dadalhin mo. Note. Notebook.
Notebook.
Ano pa?
Um, Sulat.
Opo, pangsulat, lapis,
Lapis.
color, biscuit,
Tuloy. Sweet.
at papel. Gusto mo ba baunan kita ng dede?
Um, hindi alam.
Hindi, gusto mo pag nag-school ka, baunan ka ni mama ng dede?
No!
Bakit naman? Baby ka pa naman eh.
Hindi. Titi tala titi. Tali.
Magagalit si teacher?
Opo.
Pero pag tinanong, Kiara, nagdedede ka pa ba?
Hindi.
Ay, eh, nagdedede ka pa naman eh. Okay lang yun. Baby ka pa naman.
Mau tala oo.
Oh,